Hello guys, ito yung pinakasimple understanding ng Forex. At bakit ninety percent sa buong mundo is natatalo. Okay, so ito yung explanation ng Forex in the simplest term. Okay, so sa Forex, ibig sabihin sasakyan mo yung trend. Okay, so ito yung reason bakit karamihan natatalo. Okay, pag uptrend, nasakyan mo, mananalo ka. Pag downtrend, nasakyan mo, mananalo ka. Okay, and you will have to know, to know and learn how to cut your losses. Okay, so at least siguro mag-trade kayo. Kaya ang Forex Mastery, it's all about years and years. So at least mga three years na kayo nag-trade. Mas, mas marami na kayong, uh, mastery na mas alam nyo na. Okay, at may discipline na kayo. It's all about proper, high proper risk management, o numbers management, tawag nila, o money management, and patience. Kumbaga timing sa entry, kailan ka papasok, kailan ka lalabas. At karamihan sa nagka-trade kasi, bukod sa una, hindi nila pinapag-aralan, ayaw nilang i-apply yung proper risk management at hindi nila alam. Okay? So, hindi ka basta-basta matatalo sa Forex kung alam mo to. Okay? So, let's say may one million kayo. Or any other amount. Sa one million mo, hindi mo naman i-risk lahat. Kaya hindi siya ma- basta matatalo. Actually, hindi ka matatalo kung one million alam mo yung proper risk management, proper risk management at may patience ka. Okay? So, may tinatawag tayo na chart, and this chart, years and years of and observation din, bago mo at least maging familiar yung takbo o galawan ng market. So, hindi mo kinokontra yung market, sinusundan mo at fino-forecast mo. Hindi mo siya pinipredict. Walang makakapredict po ng market sa stock, sa forex, crypto, kahit saan. Meron lang at least makaka-forecast. So, Forex is all about probability and money management. Kailan ka papasok, kailan ka lalabas, at magkano yung gusto mong i-risk. So, dito, let's say, nag-risk ka ng one, ito yung pinakasimple na explanation na, ng one thousand pesos. So, dito, dollars lahat. So, conversion, para maintindihan nyo lahat. So, let's say, one thousand pesos lang. At nag-enter ka dito, at nag-enter ka dito is buy. Okay? Buy pag susundan mo pataas, sell pag sinusundan mo pababa. Ulitin ko, parehas, pwede kang manalo at pwede kang matalo. Okay? So, ito yung tinatawag nating proper risk management. At kailangan alam mo magbasa ng chart. Bakit? Kasi yung probability kung saan siya pupunta, mas mataas yung percentage. Okay? At hindi mo alam kung paano i-manage kung hindi mo pinag-aralan at in-observe yung chart in years and years. At least three years siguro.
Kaya karamihan na nag-forex, in their first year, nagkukwit na yan. Okay? So ito, let's say nag-buy ka dito and in-expect mo na pumunta rito yung market. Dito mo siya i-close. May tinatawag tayong pips. So let's say one hundred pips. So kung in a detail format, malaman nyo ano ibig sabihin ng pips, madali lang. So times one hundred yung one thousand mo. Ibig sabihin, di ba, hindi ka kumontra sa trend. Okay? Panalo ka ng yung one thousand mo, yung one million mo, na na-risk mo yung one thousand, panalo ka ng hundred K. Yung hundred K mo, madadagdag nun sa balance mo. Dito, sa one million mo. So, meron ka ng one point one million. One day yan or two days yan. Okay? So, in the event na nag-opposite, habang nag-opposite yan, kaya kailangan marunong ka mag-cut. So, kung nag-opposite sa basa mo ng chart, o forecast mo, let's say meron kang six dito. Pwede mo na siya i-cut, let's say. So, six times, magkano nire-risk mo? one thousand. So, meron kang lose, less, okay, lose. Kung kinlose mo, kung hindi mo kinlose yan, hindi yan mag, wala ka pang lose, no? Meron ka lang tinatawag na uh, drawdown. Okay, so let's say kinlose mo, meron kang talo na six thousand, six K. Ibig sabihin, yung one thousand mo na nire-risk mo, nanalo ka, meron kang plus hundred K, pero natalo ka, meron kang six K. Okay? So, yung nire-risk mo sa one million is one thousand lang. So, para ma-cut mo yung losses mo, may talo kang six K pag kinlose mo, pag nanalo ka, meron kang hundred K. Kaya mahalaga is ma-master mo yung pagbasa ng chart para mas mataas yung probability mo. Kailan ka papasok, kailan ka lalabas. At dapat may patience ka. Okay. Bakit hindi ka matatalo? Ipagpalagay mo yung average ng, ng um, day is, let's say, hundred pip, yung palo. Say, let's say, bumaliktad. Okay? Pagpalagay mo bumaliktad siya. Tapos, hindi mo na-close, nakatulugan mo. Hindi mo sinet yung auto. So, let's say from here, nag-opposite, to here is, um, let's say worst. Okay? three hundred pip. three hundred pip. No? So, three hundred pip times one thousand, Meron kang floating na negative na three hundred thousand. At ayaw mo yan. Ayaw mo ng sakit ng ulo. No? Meron kang three hundred thousand na floating. Pero hindi pa yan talo. Ibig sabihin, aantayin mo lang siya. Bounce, mag, nag-bounce-bounce sa market eh. So, aantayin mo lang siya, babalik siya. Okay. Yang three hundred thousand na yan, bababa at bababa yan, pwedeng mawala na drawdown. Pwedeng mag, mag-equivalent to magkano lang, close mo na, magkano lang talo mo, o pwede yang bumalik. No? Hanggang dito, win ka pa. So, nakita nyo yung idea, okay? Kung, kung, kung marunong kayo sa simple math. Okay? Yung total na balance mo at yung i-risk mo, dapat alam mo yung equivalent nung, kumbaga, pag pumalo siya na worst, kahit hindi mo siya i-close, hindi ka matatalo. Bakit? Kasi alam mo, babalik at babalik yan at alam mo magbasa ng, ano. So, kung wala kang disiplina, napakalaki lagi ng nire-risk mo. At hindi ka marunong magantay, gusto mong manalo ka agad. Tapos hindi ka na marunong magbasa ng market. O tapos wala kang pasensya, mali-mali yung timing mo sa entry tsaka ano, tapos nag-worry ka, nag-fear ka, matatalo ka talaga. Okay? So, nakuha nyo? Nakuha nyo yung idea? So, ganyan ang, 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 ang pinakaklaro. Okay? So, kung aggressive kayo, gusto nyo manalo kaagad ng ten million sa one million nyo, pwede rin. Kaya lang, yung risk nyo, pwede kayong matalo. So, mas maganda na dahan-dahan, wala kayong talo, mananalo kayo later on, kaysa sa mananalo nga kayo, matatalo naman kayo. So, it's all about, okay, plus, okay, bigger plus, no? Let's say, mas bigger yung plus, pero yung losses nyo, kakat nyo, mas maliit. So, so kumbaga, mananalo kayong six percent, matatalo kayo na ng one percent. Kuha nyo? Mananalo kayo ng, ng, ng ten percent, matatalo kayo ng five percent. Okay lang yan. So, over time, ito total nyo yan, panalo pa rin kayo. Okay? So, wala kayong dapat i-fear sa Forex. Kung gusto nyo mag-Forex religiously, at least three years, aralin nyo pataas. Okay? Kasi kung one year, I don't think it's enough. Kasi may ginagawa kayong iba. Siguro yung one year na yan, siguro six months to one year na yan, yan lang yung gagawin nyo pwede. Yan lang, as in yan lang, focus. Pero kung hindi, andyan pa rin yung fear nyo kasi hindi nyo alam yung ginagawa nyo eh. Kaya kayo may fear kasi it is the sign na you don't know enough.
So, I hope, no, yan yung magkatanggal ng fear nyo at kung gusto nyo mag-aral ng forex. Okay? So, meron tayong uh, proper risk management, wala pong sekreto. At meron tayong chart. Uh, dapat alam nyo yung uh, observation ng takbo ng market, yung behavior ng market. So, kung magulo, ba't kayo magte-trade? So, aantayin nyo. So, merong oras at timing at araw at months o weeks na maganda yung trend. Meron yung pangit. At hindi nyo makakabisado lahat ng trend. Kahit saan kayo mag-aral, kahit, kahit sino magturo sa inyo. Kasi yung tinuturo sa inyo na trend, iba sa actual. <laughs> Maniwala kayo sa akin. Iba sa actual. So, kayo mismo yung mag-observe in years kung ano yung na-observe nyo based on your experience. Kaya wala pong makakapagturo sa forex. Matuturuan kayo ng ibang tao lahat ng basics. Pero yung mastery is manggagaling po sa inyo yan. So, it's all about, it's, you are determined and dedicated. So, wala kayong dapat ikatakot sa, sa forex. Kasi, kayo yung nag-manage ng pera nyo. Namamanage nyo yung, yung, yung win, nakakat nyo yung loss. So, hindi nyo po nire-risk yung buong pera nyo. So, hindi po totoo na <laughs> okay, risky siya para sa, yun. Wala alam.